Mga susi ng sasakyan, sandamakmak na cellphone at mga pasaporte. Yan ang nabistong laman ng tatlong vault mula sa iligal na POGO Hub sa Lapu-Lapu City, Cebu. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Gamit ang grinder, isa-isang binuksan ang tatlong vault na ito sa compound ng N B I Region seven sa Cebu kaninang umaga. Kabilang ang mga vault sa mga nakumpiska mula sa illegal POGO Hub sa Lapu-Lapu City noong Agosto. Sa unang vault, nakuha ang walong susi ng sasakyan. Laman naman ng pangalawang vault ang walumpu't tatlong cellphones, habang higit isang daang cellphones at tatlong Indonesian passports ang nakuha mula sa pangatlong vault.
Uh, why are these cell phones inside the vault? So this must have information that is important in the operation of their illegal business. There are passports. Though I only can speculate that these passports belong to the foreigners. Per testimonies of the rescued Indonesians, their passports were confiscated from them upon their arrival.
Paglilinaw ng N B I, ngayon lang pinagbigyan ng korte ang kanilang mosyon na buksan ang mga vault. Kukuha pa ng court order ang N B I para masuri ang laman ng mga cellphones na nakuha.
We will be applying a court order for that, the disclosure of computer data that can be used for additional charges like money laundering, the scams, the, the investment scams, the love scams, the illegal gambling scams.
Inihanda na ang karagdagang kasong isasampa laban sa labimpitong individual na inaresto sa illegal na POGO Hub. Una na silang sinampahan ng seven counts na qualified human trafficking. Sa October three ang arraignment sa kaso. Nang matanong kung posibleng may opisyal ng gobyerno ang sangkot sa illegal na POGO, sabi ng N B I.
High probability, probably.
Sa ngayon, isang hiwalay na investigasyon ang isinagawa ng N B I at ng Department of Interior and Local Government kaugnay sa mga nasa likod ng illegal POGO sa Lapu-Lapu City. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.